Isang probinsyana na may matinding pagnanais na makaupo sa mas mataas na posisyon ay nakatanggap ng tatlong malalaking order mula sa direktor. Ngunit sa sandaling ito, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa isang misteryosong customer. Hiniling ng customer na mabilis na ayusin ng kanyang kasamahan ang pagkakamali upang ang kanyang order ay mabilis na maaprubahan. Sapagkat kung hindi dumating sa oras ang order, ang lahat ng kanyang pagsisikap sa loob ng mahabang panahon ay mawawalan ng kabuluhan. Bagaman hindi ito ang kanyang tungkulin, nang marinig niya ang nag-aalalang tono ng customer, nagpasya siyang tulungan siyang lutasin ang problema bago pa maging huli ang lahat. Alam man niyang ang desisyong ito ay hindi direktang makapagpapaliban sa kanyang pag-akyat sa posisyon, nagpasya pa rin siyang tulungan ang customer ng isang beses. Sino ang mag-aakala na ang desisyong tila mali ay makakatulong sa dalaga na baguhin ang kanyang kapalaran sa hinaharap? Ang dalaga na kakatakbo lang pauwi ay agad na pinagalitan ng husto ng kanyang tiyahin, kaya hindi na siya nakapagsalita. Parang sapat na ang lahat, hindi na niya kayang magtiis pa kaya kinuha niya agad ang florera sa estante at ibinato ito sa ulo ng tiyahin. Ipinanganak siyang may malagim na buhay dahil sa isang baliw na ina. Noong isang gabing malakas ang ulan at hangin, maraming taon na ang